Guys, ngayon guys, magagata na naman ako ng malunggay. Ito guys, nahugasan ko na. Tapos yung ating gatang dalawang balot. Halagang 60 pesos siya. Tapos ito pala guys, yung aking tulingan. Malalaki kasi ito guys, kaya pina-slice ko. Sinaing ko lang to guys sa suka kanina. Tapos na pinatuyo ko. Hihimay-himayin ko siya guys. At ito ang isasahog natin sa ating malunggay. Umpisa na natin guys, maghimay nitong ating tulingan. Ito na siya guys, nahimay ko na yung ating tulingan. Mag-aano na tayo ng sibuyas. Tapos ito guys na luya, ang gagawin ko dito, gagadgarin ko na lang siya. Para hindi siya mahalata yung pinaka-luya niya. Gagadgarin ko siya. Konti lang guys, para pantanggal lang lansa. Natapos na yung ating sibuyas. Ito naman yung ating bawang. Pipitpitin ko lang siya guys. Ito yung ating bawang. Medyo tinatadtad ko lang siya guys. Pagsamahin ko na siya dito sa aking sibuyas. Ito guys yung luya, gagadgarin ko lang siya. Ayan. Di ba ako guys nakakabili ng makitid na gadgaran ng bawang. Tsaka yung ating, yung makitid dito guys, meron na. Di lang pa ako nakakabili. Ayan siya guys. Gaganituhin ko lang siya. Kaya halo ko na siya lahat dito para sabay-sabay. Ayan o. Ganyan lang. Para hindi siya, eh, baliktad. Tapos, itong siling labuyo guys, yung dalawa, hihiwain natin, slice natin siya. Tapos itong dalawang maliit, lalagay natin. Itong dalawang malaki. Ayan, hihiwa-hiwain natin siya ng ganito. Ayan siya guys. Ito na guys yung nahimay kong tulingan. Tapos ito yung ating dalawang balot na gata at yung malunggay. Nahugasan ko na ito mga guys. Ito yung bawang sibuyas at yung ginadgad na luya, pinagsama ko na. Tsaka yung ating labuyong sili at saka yung siling haba. Start na tayo maggisa nitong bawang sibuyas at saka luya. Pinagsama-sama ko na to guys. Ayan. Tapos, yung sili mamaya na. Medyo i-brown natin itong konti bago ko ilagay yung ating, parang ano to guys, anong tawag doon? Parang kinunot na isda na may malunggay. Kinunot na isda. Ayan, ang bango. Ilalagay na natin itong hinimay na tulingan. Ano to guys eh, yung malaki siyang tulingan na parang may ano, yung tawag doon, yung parang may kulay-kulay silver yung katawan niya. Pero ang tawag ko dito tulingan, ewan ko ang tawag doon ng babae, burirawan daw. Kasi malaki to sa tulingan guys. Kaya nga pina-slice ko siya. Tapos, lagay natin yung ating isang gata.
Lagyan ko lang to guys ng konting, tawag doon, konting asin kasi nilagyan kong asin tong ating pagsaing nitong tulingan. Ito lang guys, konti lang. Maya-maya, lagay natin yung ating malunggay. Lagay ko pala to guys yung nahiwa natin na sili para maluto na siya. Tapos, pakuluin muna natin ito bago natin ilagay yung ating malunggay. Ang bango. Siya guys. Para na siya guys kinunot ano. Parang yung kinunot na pagi. Pero ano to guys, tulingan. Ayan, ang bango. Ayan o. Tapos, lagay ko na rin to guys para medyo maluto na yung ating sili. Ito guys, tikman ko yung ating pinakasabaw nitong ating gata. Kung okay na yung alat niya. Ang bango. Sarap. Lagay ko na guys itong ating malunggay. Ang sarap. Ito na siya guys. Lagay ko na yung ating pangalawang gata. Nahalo ko na siya. Tapos, lagyan ko pala ito guys ng ano, suka ng konti. Masarap sana dito kalamansi. Wala akong kalamansi guys. Ilang piraso na lang yung kalamansi ko dyan. Kaya, ang gagawin ko, suka na lang. Pagluto na siya, saka ko lalagyan siya ng suka. Para na siya guys, kinunot kung tawagin sa amin. Yung kinunot na, ano, pating. O kaya, ano tawag dito, yung pagi. Yan, yung mga ganyan. Kasi oh, madami siya guys eh. Oh.
Siya, guys, so. Ayan. Tapos lagyan natin maya-maya siya ng suka pag naluto na yung ating gulay. Ayan. Ulit natin, guys. Maya-maya lagyan ko na siya ng suka. Harap. Lagyan ko na siya, guys, na suka. Ito, guys, ang tawag ko na lang dito sa luto ko to. Kinunot na tulingan <laughs> na may malunggay. Yan na lang ang tawag ko dito sa aking nilutong ulam ngayon. Ayan guys, lalagay ako ng suka. Dapat talaga dito guys, ano, kalamansi. Yung kalamansi ko guys, ilang piraso na lang yan. Ayan. Ayan. Ito guys, luto na siya. Medyo iniinin ko pa ng konti para lutong-luto yung ating gata. Kasi sabi nung bunso ko, magbabaon daw siya sa trabaho niya, mga guys. Dagdagan ko ng konting suka. Ayan. Ang bango. Ayan na siya guys. Kain na tayo. Luto na yung ating kinunot na tulingan. Ayan. Kain na po.